Tawagin. Yung lahat po ng nanalo, maaari po tayong tumayo dito sa harap. Ang ating President, ang Angelo Robert Campo, Vice President Maris Di Maluan, Secretary K. Jaynard Castro, Treasurer Louis Gay Garcia, Auditor Glenn Jubert Ubaldo, PRO Philip Joshua Ramos, and Sergeant at Arms Alvin Dave Bayud.
Harap kayo.
Baroga. Ayan, din yan.
Ayan, dito ka. Okay. Panunumpa sa katungkulan ng mga nanalong SK Federation ng Bayan ng Guimba. Taas ng ating kanang kamay at sumunod kayo sa akin. Ako si
Ako si Angelo Rogarth D. Campo
ng barangay
ng Barangay Pasong Inchik
na nahalal sa katungkulan bilang
na nahalal sa katungkulan bilang President
ng Pambansang Federasyon ng Sangguniang Kabataan
ng Pambansang Federation
ay taimtim nanunumpa
ay taimtim na nanunumpa, na tutuparin ko
na tutuparin ko ng buong husay at katapatan
buong husay at katapatan
sa abot ng aking kakayahan
sa abot ng aking kakayahan
ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan
ang mga tungkulin ng aking kasalukuyang katungkulan at ng mga iba pa.
at ng mga iba pa. Pagkaraan nito ay gagampanan ko
Pagkaraan nito ay gagampanan ko
sa ilalim ng Republika ng Pilipinas
sa ilalim ng Republika ng Pilipinas
na aking tataguyod at pagtatanggol
na aking itataguyod at ipagtatanggol
ang saligang batas ng Pilipinas
ang saligang batas ng Pilipinas
na tunay na mananalig at tatalima ako rito,
na tunay na mananalig at tatalima ako rito
nasusundin ko ang mga batas, mga kautosang legal at mga dekretong pinairal
ang mga batas, mga kautosang legal, at mga dekretong pinaiiral
na masadyang itinakdang may kapangyarihan
ng mga sadyang itinakdang
ng Republika ng Pilipinas at kusa kong babalikatin
ng Republika ng Pilipinas at kusa kong babalikatin ang pananagutang ito
ang pananagutang ito nang walang anumang pasubali
nang walang anumang pasubali o hangaring umiwas.
o hangaring umiwas. Kasihan nawa ako ng Diyos.
Kasihan nawa ko ng Diyos.
Congratulations.
Congratulations po. Photo opportunity po natin kay Mayor po.
Congrats. Congrats.
Ayan, picture po.
Congrats. Congrats.
Ayan.
Congrats. Congrats.
Ayan po. Okay.
Congrats, Angelo!
Thank you po.
At ikaw ang bagong SK Federation President.
Apo.
Ayan. Sir, pwede bang kwento paano ba yung naging proseso ng halalan, mismo halalan kanina?
Apo. Nung una po, orientation, and then after orientation po, nagkaroon ng short break, and then Nung after break po is nagkaroon ng election for the election committee. Sa yung election committee po, nag-consist siya ng isang chairperson and dalawang members po. Sa SK po yung nakuha, napili. And then after po nun is nag-nomination na po and then voting, cast, then break din po uli, then casting of votes na po, binilang na po yung boto.
So, nanalo po kayo sa botong 44?
Opo, 40.
Ayan. So, yung mga kasama mo ay mula sa iba't ibang barangay, yung sa council?
Opo. Opo.
Ayan. So, pwede malaman ano ba yung naiisip mo na programa, plano para sa SK Federation?
Opo. Ang naisip po na plano namin for now is magiging boses po kami ng kabataan sa konseho. And then, ang uunahin po namin is dapat at sana kung papayagan po ng SB, magkaroon po ng per barangay isang desktop para po sa kabataan. Para maging mula sa kabataan, para sa kabataan po.
Radyo Natin.